Yun, magandang araw sa inyong lahat mga idol. At ngayon nga ay papunta ako ngayon sa ano, sa ating munting garden mga idol. Ayun oh. So doon mga idol pupunta tayo. So ngayong araw na ito mga idol ay magdidilig ako. So samahan nyo ako sa pagdidilig mga idol. So ayan, lalakad na tayo. So ito nga pala mga idol yung farm namin, no. So ayan oh. So tapos ito naman yung aking garden. Yun, doon tayo papunta sa may saging na yun mga idol. So ayan. <clears throat> Yung saging ko mga idol oh. Yun, tinira na naman ng ano, ng kambing. Dito nga pala mga idol sa farm namin, sari-sari ang aking tanim. So ayan, may saging pa. Ito yung saging na ano, tinanim ko. Tapos hindi nyo matanong mga idol, dito ay dating <coughs> sorry, dating garden ko ito, itong lugar na ito. Kaya may tanim din akong saging dyan. So, tapos dito naman, yon. Yan naman ay tanim nung pinsan ko na umalis na. Yun, shout out pinsan sa iyo. Yan yung ano, saba. Tapos dito naman mga idol, ayan, may tanim din ako ditong ano, yun, saging. Yan naman yung tordang puti. Kaya tawag nila, yan oh. Tordang puti din naman tawag yan doon sa amin. So hindi ako makamasyado dito makapagtanim na mga idol ng saging na marami. Ayan. Ay sana babawasan ko pa yan. Hindi ko na mabawasan mga idol at gawa ng yun nga, meron ng ano dito. Alagang kambing si boss, sinisira lamang. Kaya anong nangyari doon sa aking ano mga idol, sa saging ko, ayan, para nang ano, hindi na sila makalaki. Para bang kinain ng ano, o para mga idol yung sistema ng aking saging dito ay parang pinaglaruan ng mga bata. So yun, ganun yung style, nakikita nyo naman mga idol, oh. Hindi makarecover dahil nga may kambing pa nga dito. Kaya nga yung aking garden mga idol, ayan oh. Merong ano, merong harang siya na Amazon. Yun. Kasi pag hindi natin harangan ng ganun, wala. Talagang <clears throat> papasukin ng mga kambing, hindi tayo makakapagtanim ng mga gulay-gulay. <clears throat> So ayan mga idol, meron nga pala ako dito mga idol na ano. Ayan, meron tayong kalabasa. Ang ganda ng kalabasa ko mga idol, oh.
Wow!
Yan ay mga idol ay ano, ginagamit ko lamang dyan na ano ay fertilizer ay ano. Kinukuha ko dyan sa ano, sa alaga namin sisiw. Kaya makikita nyo naman mga idol, oh, ang taba oh. Yun.
<clears throat> So, ayun nga pala mga idol, ipapakita ko lahat ng mga tanim ko dito at ngayon lang ako nakapag vlog. So, ayun mga idol, maagap nga pala tayong nagising. Pakita ko din sa inyo mga idol yung ano ko dito. Yung bago kong tanim. Ayan mga idol, oh. May bago akong tanim. Ayan pa. Kalabasa po yan mga idol. Ayan oh. Tapos dito naman mga idol yung kalabasa. Ayan oh. Tapos dito naman mga idol, ito yung gate ko. Yun. Papasok tayo dito sa gate. So mapapansin niyo mga idol, ayan oh. Yung aking mga talong. Yung kauna-unahan kong vlog mga idol ay marami pa ako ditong puno ng talong. Ang ngayon ay ano na, wala na kasi pinagpuputol ko na. Tapos yung iba pinagbubunot-bunot ko na. Yun. Yung iba pinutol ko. Ang nangyari mga idol ay ganito. Pag pinutol nyo yung talong. Yan oh, ganyan yung nangyari. Mabubuhay pa rin naman siya. Susupang siya. Dadami yung sanga. Iwan lang ako ng ilang piraso mga idol para may panggulay-gulay ako dito sa ano. <clears throat> Kaysa bibili pa mga idol sa bayan, dito na lamang at ano, sariwang-sariwa mga idol yung ano, gulay. So ayan, may tanim din nga pala ako dito mga idol na okra. Dito mga idol, yan yung okra na pinutol ko. Ngayon matanda na yan, kaya pinutol ko na. Hindi ko lang nabubunot pa. So ito nga pala mga idol yung ano, yung okra na kapalit ng pinutol ko. Nagputol ako mga idol ng okra. Ayan ay may mga kapalit na. Ayan. Bibilang ka lamang dito ng ano, 40 days, may bunga na uli yan. So ayan mga idol. Ito nga pala mga idol yung papaya ko, malapit-lapit na rin bumunga. Ganda mga idol oh. Yung nakikita ninyo yan mga idol na ano, ayan oh. Ipot po yan, yan yung dumi ng ano, manok. Yun. Tapos dito naman mga idol ay meron pa rin oh. Ayan, isang sako pa. Ayan oh, may malunggay rin tayo dito. Yun. Ganda. I-reveal ko muna sa inyo mga ano ko dito mga idol. Mga tanim ko dito. Ayan, may ano oh. Dito mga idol, ano, napansin ko dito sa aking alaga na ito na ano, halaman na ito. Ay parang lalaki. Ayan oh. Lalaki siya. Ngayon, Sayang to. Kasi alam ko pagka lalaki, hindi na namumunga. Ayun mga idol, oh, meron ng ano, may bulaklak na siya, pasupang na. Ayan oh, pa ano na, palabas na yung ano, yung bulaklak. Sana hindi lalaki siya. Ito nga pala mga idol na ano ko, papaya. Ay ito po ay ano, mababa pa lang talaga ay nabunga na. Ito po ay ano, malalaki. Ayan oh. Malapit na siyang ano, may bulaklak na. Pasupang na. So, ayan mga idol, meron naman ako ditong kalabasa. Ayan, namumulaklak na. Ito pala mga idol yung kalabasang ano. Ito mga idol yung ito po yung ano. Ito po mga idol yung kalabasa ko, meron ng bulaklak. At ito palang bulaklak mga idol ay ano, ayon sa pagkakaalam ko ay ginugulay ito ng iba. Masarap daw po ito, pero ito naman ay hindi ko ano, nasusubukan pa. Bango mga idol oh. Mabango. So ito mga idol ay pagka minsan ay susubukan ko din gulayin. Kasi ang ginugulay ko nito mga idol kahit doon sa probinsya namin ay yung ano talaga, yung talbos. Kinukuha namin yung talbos mga idol. Pero nung pagdating ko dito sa ano, Pampanga mga idol, ayun, nakikita ko ginugulay nila ito. At tinanong ko nga sila na sabi ko, ang pagkakaalam ko kasi mga idol ay ito ay ano, yung may bunga dyan, yung ano na talaga, may bunga. Yun ang pagkakaalam ko. Ayun sabi naman sa akin ng mga kapampangan dito, yun ay bulaklak lang. Sinyalis lamang anya yun nung ano, malapit nang bumunga yung iyong tanim na ano, kalabasa. Yun ang sabi nila. Kasi ako naman mga idol ay ngayon-ngayon na lang ako nagtatanim ng ano, ng kalabasa. <clears throat> At yung aking ano, farm manager dito namin ay mahilig sa kalabasa. Kaya sinubukan kong magtanim. <clears throat> Kaya yun, sinubukan kong magtanim para hindi na siya bibili pa sa bayan. At yun. Yung bango mga idol oh. Bango.
Isa din ito mga idol sa kaya ako nagtanim din. Sayang din yung lupa dito sa may gilid na to. Wala naman akong ibang itatanim kung hindi ano lang, ayan oh. Ayan. So ayan mga idol. Sayang din naman yung lupa dito. Ayan. Sayang yung lupa dyan sa parte na yan. Kaya naisipan kong taniman din ng ano, ng kalabasa. Bango mga idol oh.
Wow!
Tapos eh mga idol ay ano, nakikita ko dun sa kambing na hindi siya kinakain ng ano, yung kalabasa. <clears throat> Kaya yun, maganda rin talaga kahit itanim mo dyan sa may ano, sa labas. Okay na okay kasi hindi naman nila kinakain eh. Ayan. Ang bango mga idol oh. Bango. So ilagay natin dito. Pero mga idol, hindi ito sayang kasi <clears throat> mamaya ipapakuha ko na rin itong anong ito. At yan, yung bulaklak ng kalabasa, kaya baka sabihin ninyo ay ano, sayang. Eh hindi yan sayang kasi ano, papakuha ko din yan. So, yun mga idol. Yun mga idol oh. Dito rin oh. Ganda pala tingnan pag malayo yung ano, bulaklak. Kikita niyo ba yan mga idol? Tapos dito naman mga idol ay puro papaya yan hanggang doon. Paikot yan, yung aking anong yan. Mapapansin nyo lang mga idol ay ano, dikit-dikit yung pagtatanim ko ng papaya. Hinabol ko dun sa ano, sa lupa mga idol. Tapos ang dami kong ano, papaya. Tapos wala na akong pagtataniman. Ayun, kaya naisipan kong ganyan na lamang yung kanyang space. Siguro naman ay ano, lalaki. At saka mga idol ay hindi naman ito pambinta. Ito ay pang sarili lamang. Papahinugin ko ganun. At siyempre para mapakita rin sa inyo. <clears throat> So ito nga pala mga idol ay ano, iba-vlog ko rin pagka may bunga na ganun, para ma-update ko kayo. So ito nga pala mga idol, may papakita pa rin ako sa inyo. Lalong lalo na sa ano. Yan, may papakita rin ako sa inyo. Pakita ko sa inyo mga idol yung ano, yung galing dun sa ano, sa lola ko na gabi. Ayan, buhay na. Mga ilang buwan na lang mga idol, ayan oh. Kita nyo ba yan? Ito oh. Yun, gabi ito. Ayan, dala-dala ko pa dito. Dala-dala ko pa yan mga idol. Galing dun sa ano, sa probinsya namin. Kung saan ako lumaki dun kay Dalula. So dala-dala ko pa to. Tapos nakarating ng ano, ng Pampanga. Ayan, nakarating ng Pampanga mga idol yung gabi ni Lola. Ayan, oh. Ang nabuhay nga pala mga idol ay ano, ay lilima lamang. Ayun, ito ay ano mga idol, walong puno ito. Eh ngayon ay yan lang ang nabuhay. Pero pasalamat na rin ako mga idol at nabuhay yung gabi. Kasi talagang ano, matagal na hindi ako nakakatikim ng gabi. Kaya yun. Kaya ako'y naisipan ko talaga magdala ng gabi. <clears throat> Kung may gabi man dito sa Pampanga mga idol ay sobrang kate. Ay hindi naman ganun talaga yung ano, gabi mga idol. Sabi kasi ng mga Kapampangan, ganun daw yun. May teknik to sa pagluluto. Ay ako naman ay talagang sanay din naman na ano, magluto ng gabi. Pero hindi naman ganun. Kaya sabi kong ganun. Ay kami namang mga taga Quezon ay ano, sanay talaga sa mga sa pagluluto ng gulay. Kami mga taga Quezon. Shout out yan sa mga taga Quezon. Ayan. <clears throat> Ayun mga idol. Kaya sabi ko ay hindi naman talaga ganun. Kaya ako ay nagdala ng ano, ng gabi. Ayan. Ito nga palang gabing ito yung mga idol ay ano, dalawang klase ito mga idol. Isang puti tapos isang ano, ayan. Makikita niyo ba yan? Pakita. Ayan mga idol, ang gabi pong ito ay ano, dalawang klase. Ayan po yung ano, medyo pula-pulahin ang ano ba ito? Ang paklang. Tapos yung dito naman ay ayan, puti naman yung paklang. Ayan. Hanggang doon yan, puti na yan. Tapos ang nabuhay na ano lang, na medyo pula-pulahin ang ano, ayan. Ang nabuhay lang mga idol na gabi na pula-pulahin, dalawa lamang po. Isa po ito at saka ito. Yun. Dala, galing sa bahay din. Dun sa bahay ng lola ko. Nagdala rin ako dito ng ano, hindi makita pagka ganito. Tatalikod ko na lang yung camera. Yan. Ang tawag po dyan mga idol ay ano, lagikway. Ay hindi ko ginagalaw nga ang puno at baka mamatay. Ito ay mga idol ay buhay na. Yan nga pala po mga idol ay ano, lagikway. Galing din po yan doon sa lola ko. Tapos ay ito pa. Yan. Ito po yung lagikway. Tapos hanggang dito yan mga idol, oh. Lagikway din yan. Buhay na rin po yan mga idol. Hanggang dun. Yan.
Tapos dito naman mga idol, ito yung dala ko rin. Tugi. Ito naman ay tugi. Dito ko muna ano, pinabuhay yung tugi. Ito po ay ano, lima. Lima yung tugi niyan. Galing din po yan dun sa ano ko, sa lula ko.